Alright. Ma'am, pakilapag lang ng camera. Hayaan mo lang yung camera. Oh, baka hindi ka po magkasya dyan. Magkapalit tayo ng mukha. Magalit po yung asawa ko.
<laughs> Ganun ba?
Oo.
Hindi kasi naka-charge ako. Sandali. Oh. Ah, ganyan na lang. Oh. Ayo.
Yan. Diba? Kung ganito po ang mukha, nag-aaway na kami.
Ang lakas ng volume.
Paano kaya kung ganyan pa, di ba? Mahaba ang buhok.
Kasi mano ka kasi eh, no? Sige lang.
Baka magsabunutan kaming dalawa, ma'am.
Huwag mo isip.
Ilang taon na po si Ma'am Angie?
38.
38. Okay. So, may anak na po kayo?
Oo.
Ilan na po anak mo?
Tatlo.
Tatlo. So, naghahanap po kayo?
Mm.
Ano hanap mo si sa lalaki?
Ano siya, ng simple lang, walang bisyo, ganon. Hindi naman, hindi gwapo, ganon. Basta mag-bout kaming dalawa.
35, no? Tama?
38.
38. So, medyo tuyo na ito.
Oo. Palagay mo lang yan.
Tiis-tiis lang, guys. Ay! I like that.
Palagay mo lang yan. Subukan mong mahalin, charot. Joke.
Bakit kapag minahal ka ba, kung tuyo na, mababasa ba?
Kaya nga eh. Tingnan natin.
<laughs>
Be mysterious muna. Be mysterious muna. Mahirap naman i-reveal.
Paano yan kung tuyo na tapos, ah, mahal, I love you.
Wala na kaming suspense.
Mag-I love you ka muna para mabasa siya, ganon.
Mm. Ay, ganun ba yun?
Oh,
Suspense. Secret na lang yun.
okay, okay.
Sabi mo lang yan.
Baba. Te, si Sir ang Alvin Danyo ang makakapagpatunay nito.
Hindi man ba nga na-try? Ikaw ah, mahilig ka sa tuyo ah. Sabi mo lang yan.
Oo.
Sorry, sir.
Mm. Sir, kausapin mo si ma'am.
Hello, ma'am. Good evening. Taga saan po sila?
Masyado ka namang formal, ma'am talaga. Ako pala si Angie.
Is
Aba.
Taga saan po, ma'am?
Huwag mo na akong tawagin ma'am, no?
Angie.
Magkaedad lang tayo, di ba? Oh, ano pangalan mo?
Pala si Angie.
Ah, Al po, Al. Al Abindanyo. Yun po yung name ko.
Oh. Masyado namang formal yung al mo, ah. Maraming meaning yan, ah.
Reklamador <laughs> yung babae na to.
Almond.
<laughs> Ay, hindi tayo alis dyan. Pwede ba ano, pakinggan mo muna siya?
Ah, sige.
Sige, Sir Al, banat.
Mm, magandang gabi po, ma'am. Ako pala si Al Abindanyo from Eastern Samar, 38 years old, single dad, may dalawang anak na babae.
Mm. Tapos, saan ka nagtatrabaho?
Naghahanap. Isa po akong SG po sa isang maritime.
Mm. Ibig sabihin, nasa Samar ka ngayon.
Manila po ngayon.
Ah, nasa Manila. Oh, okay.
Akalaw Luneta po.
Mm. Dalawang anak mo. Malaki na yung mga anak mo?
13, ay 14 years old at saka magti 13 years old yung bunso ko.
Ah, sige, no problem. Dagdagan natin ng isa pa. <laughs> Charot.
Ikaw ba wala bang anak, Angie?
Isa lang?
<laughs> Meron tatlo.
Ah,
Lima na.
okay na yan.
Oo. Pag ikaw na pang-asawa ko.
Siyempre.
Dagdagan nga natin ng isa. Dagdagan natin ng isa para isang team. Basketball.
Hmm.
Gusto mo yon?
Bakit hindi? At saka, importante lang naman sa relasyon, tanggap mo yung anak ko, tanggap ko yung anak mo. Yun lang.
Oo, kaya nga eh. Basta wala lang ano no, pangluloko na tawag, di ba?
Ay ko, ayaw ko na ng ganun. Durog na ako.
Oo. Ah, tapos ka na dyan?
Mm. Opo.
Oo. Eh, wala na kayo ng asawa mo?
Opo, may pamilya na din siya ngayon.
Ah, pero may communicate pa kayo?
Wala na. Sa ang mga anak ko na lang kasi may mga cellphone naman sila sarili.
Ah, very good. Para hindi naman ako magselos. Charot.
Ay ko.
Wala pa nga, selos agad.
Ah, magaling, magaling. Ah, bakit gusto mo mag-asawa ulit?
Sana kung bibigyan ng pagkakataon ni God na ibigay yung babae na makikita yung halaga ko.
Nagtagpo yung Bisaya tsaka Ilongga.
Hmm, parang mabait mo ah. Tapos, bakit kayo nagkahiwalay ng ano, ng asawa mo?
Parang pang MMK kasi yung istorya ng buhay ko, ma'am. Baka abutin tayo ng umaga dito.
Oo. I-ano mo na lang, i-shortcut mo na lang.
Ano, after Yolanda, lumuwas ako ng Maynila.
Dahil?
As in, sa hirap ng buhay, di ba, lahat bagsak, lahat ng mga ano doon, back to zero.
Mm. Mm.
Lumuwas ako, nagtrabaho. Pa, hindi na para sa amin sa mag-asawa, para lang sa mga anak namin. Ang kaso, mga one year na ako dito, hindi nakatiis, naligaw ng pinto.
Mm.
69 yung room number namin, sa 96 siya pumasok.
Ay, gano'n. Parang nagkapit-bahay siya.
Yes po. At saka, yung mga anak ko, nakikita ng nakikita din ng mga anak ko.
Oh, parang baliktad yung story, no?
Kaya sabi nga ng ano sa amin na gumawa daw ako ng way para magreklamo. Sabi ko, bakit pa ako ano kung ayaw na sa akin? Di naman gagawa ng kalokohan kung gusto pa niya ako eh.
Hmm. Pero may balak ka naman sana na balikan pa siya.
Wala na. Kasi pagbalikan pa, kunting away lang, sumbatan, sumbatan, makikita ng mga bata.
Wala na.
Walang ayos na pagsasama.
Mm. Paulit-ulit lang, no?
Yes.
Kaya mas maganda na maghanap ka ng bagong ano iibigin, di ba?
Yes, nilibang ko na lang din yung sarili ko ngayon. Pag Sabado, ay pag, ano, Monday to Friday.
Mm.
Isang day akong volunteer din po ako sa reservice.
Saan ka banda sa ano sa Manila ngayon?
Sana ko, Pasay yung uwi ko, pero trabaho ko, Kalaw.
Oh, Kalaw, malayo-layo yun, no. Hindi ka na pala umuwi sa Samar.
Ano, once a year, minsan, magpista lang, pista.
Ah, magfesta, oo. Oo. Kaya nga eh. Parang ano ngayon yung summer, no? Delikado ngayon yung summer, di ba? Kasama kayo sa lindol?
Kahit, kahit saan naman po, ma'am eh.
Hindi. No, kaya nga. Ganun din nga sa Bacolod eh.
Mabuti na yung lindolan, wag lang manakawan ng asawa.
Oo. Kaso nga problema, wala namang asawa, wala namang kami mga asawa.
Okay lang yan.
Yun lang.
Problema mo man yan.
Hmm.
Hindi ko problema.
<laughs> Gusto mo ma-share ko sa'yo?
Oo. Pero okay lang si sir sa'yo, ma'am. Ma'am Al. Okay lang si sir.
Ano?
Okay lang si sir.
Oh, okay naman si sir, parang mabait naman siya. Kaso lang, ang problema lang, medyo malayo siya.
Hmm.
Wala namang pagsabi nga ng kasabihan, pag gusto, maraming paraan.
Yung,
Pag ayaw, maraming dahilan.
alam niyo sa mga ganyan na mga ano, mga instances na yan na sinasabi, malayo, malayo. Matanda na kayo para sa ganyan, yung mga malayo na yan.
Yes, true, true, bossing. Salute. Tama po.
Mm. Kaso lang, baka hindi mo ako, ano, baka hindi mo ako magustuhan kasi alam mo, malakas yung topa ko pa.
Di ba?
May pagka ano kasi ako eh. May pagka krung-krung.
Kung ganyan yung mindset mo, ma'am, huwag ka maghanap, ma'am, kasi mahihirapan kami kahanap dito.
Yes, true, true, true. Tara, tama po, sir.
Mm. Hindi naman ikaw siya bahaw. Siya, siyempre siya asawahin ko. Baka isang taon lang kami.
I-try mo muna.
Hiwalayan niya na ako.
Ay, kung ganyan yung mindset mo, may doubt ka sa sarili mo, huwag ka maghanap. Di ba?
Hindi, ngayon pa lang nga, tinitest ko.
Kaya nga nandito ka, kaya ka nga nandito para i-prove niya yung sarili niya sa hindi lang nandito siya eh.
Friends. Huwag ka muna maghanap, mag-friends muna tayo.
Di ba?
Oh, hindi, hindi, ganito sir. Kaya nga, sinasabihan ko na nga siya para alam niya yung ugali ko. Baka sa sunod, magkasama kami, sabihin niya, ay ganito pala siya, ganun, ganun, no, di ba?
Okay. Mm.
Ngayon pa lang, inaano ko na siya kung anong yung ugali ko.
Tama, tama.
Ayoko naman kasi makipagplastikan sa kanya eh. Baka sabihin niya, sa camera, ang sweet-sweet ko, di ba? Oh, yun pala sa personal pala, nang junjombag ako, oh, di ba?
Mm. Diyos.
Aray ka.
<laughs>
Oh, yun ang point ko doon.
Oo, tama, tama.
Mm. Okay, oh, wala namang problema sa akin.
Sir.
Hindi naman ako nagmamadali. 38 pa naman lang ako. May ano pa, may 2 taon pa. Pwede ba naman tayo maging friends?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Wala pa naman ako sa menopause stage. Kaya pa.
Maubos laway mo dito, sir. Pampadulas ba?
<laughs>
<laughs> 40.
Patay.
Ah, di ba? Mm.
Mm.
Uy, <laughs> nag-away pa tayo.
Dapat sa relasyon happy lang, di ba? Mm.
Mm, tama.
Oo, huwag tayong masyadong stress.
Dito pa nga lang kay 2. Dito pa nga lang kay 2.0, nangangaway ka na.
Oo, hindi ko naman siya inaaway. Nag-explain lang ako.
Nag-explain ka.
Mahirap na kasi.
Joke lang, ma'am. Joke lang, joke
Mahirap na kasi baka walang may ma-inlove sa akin, no?
lang.
Ano ba yan?
Sige.
Siyempre, dapat i-cheer up ko yung ano ko, i-cheer up ko yung sarili ko.
Tama, tama.
Di ba? Mm. Oh, ano bang ano mo sa akin? Ano ba yung itatanong mo sa akin? May itatanong ka ba sa akin?
Wala na.
Oh, okay.
Nakikita ko naman sa nakikita ko naman sa pagmumukha mo, sa sarili mo na joker ka, pero mapagmahal.
Hi, hi na ba ako bilang best?
Kita mo nang hinuhula na.
Ay, ganun. Ah, ganun. Ganun yung first impression mo sa akin?
Yes, true. Alam mo, parang pagkatingin ko sa'yo, ma'am, prangka ka.
Hmm.
Kung ano maisip mo, sinasabi mo.
Hindi ko nga alam kung sweet o galit eh.
Oo, ganun ako. Ayaw kasi ng plastic eh, ganun. Oo.
Aray ko.
Pag alam ko, kunwari magkarelasyon na tayo, no? Pag may kutob ako na ng babae, kasi sabihin ko talaga sa'yo yun. Oh, sino naman yung kasama mo noon? Ah, ganun. Okay lang ba sa'yo yun? Nag-aaway tayong dalawa?
Sa pagsasama, ma'am, kasama yan.
Ay, oo.
Ah, oh, basta wag lang jumbagan, ha? Mahirap na. Wag lang jumbagan.
Depende sa situation.
Bingbangan lang, charot. <laughs>
O ganito, i-follow nyo talaga siya.
No. Open my...
Tapos pwede na kayo mag-post.
Okay, bossing.
Oh, follow mo lang ako.
Papalo ko si ma'am, pero ayaw ko kung ipalo back niya ako.
Oo, no problem. Ipa-follow back kita. Dagdag followers, charot. <laughs>
Lo, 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 lo.
Thank you, bossing. Salute.
Sige, sige. Salamat, thank you.
Ah, sige, ingat ka dyan. Mm.